Hi guys. We're car. Mother oh mo ulan. We're car.
What's up, mga ka-vibes? This is DJ Clyde Padilla. Catch me on my programs only right here on FM Radio, your favorite music radio in Butuan City.
Masaan ko
101.5 Ka-Vibes.
Refresh your mind with the past.
I remember the days when you're here with me.
Recall the times you fell and stood up.
Baby, before I let you go, I want to say I love you.
Rewind the memories and turn it to moments.
Hi. Hello. Bye. Hello. Hello. Hi. Si Mami na ma.
Hi guys.
Hi guys. Well, hi na kong guys ma.
Hi guys. Welcome to my vlog.
Hi. Hi guys. Welcome my vlog. Hey,
Unsa mo guys?
Unsa mo guys?
Naa mi syudad guys.
Ako may syudad guys.
Palit mi og namnam.
Oh. Palit mo nam-nam guys. Ayun nga. I love you guys. Bye-bye. Bye-bye guys. Ma, bye-bye na si guys. Ma.
Okay na si guys.
Oh. Muna si guys. Si Mami tayo yan. Hello, Mami. At may sudat, palit ko makaon. Palit mi Syudad makaon. Mapwede ko gawas palit og makaon. Pwede ko sulod sa syudad, ma? Yes, sir! Manindot kayo ni ma. Uket og dog. Wala ko kita ni. Wala ko kita ni. Palit ang syudad og makaon. Nana si guys na. Oh. Nana oh. Na. Nana si guys ma oh. Nana si guys. Nana si guys ma. Hello guys. Ay, umuwi sa Papa Jesus. Bye.
You are now listening sa mabugnaw nga kabuntagon sa programang FM Moments ng FM Radio Butuan 101.5.
Hello. Bye. Ah, good morning naman, ma. Sige man, suga ka na mauun kayo.
Wala na nga ba? O sadyang pinipilit mo lang?
Sagdi, Anang tao, unsa, dayon good morning ang on. Good morning kay on.
Yung mga alaala niyo, yung mga kahapon niyo, yung mga panahon masaya kayo, pero ngayon, wala na.
Good morning kay on, ma. Wala, wala na burn out. Wala na good morning, good night.
Pinipilit mo lang. Kaya sabi ko sa inyo, miss niyo ba ako?
Ayun, wala na good night na.
Kasi miss ko rin kayo.
Wala na good night dayon. Wala na good night dayon, ma. Wala dayon good night, ma. Wala dayon good night, ma.
Yes. Good morning, mga kabays. Mayong buntag sa inyo.
Oh, nana si guys, ma, oh.
My God, na-miss niyo ba ako? Kasi miss ko rin kayo. Yes, Yes, mga kabays.
Ang motor?
Time check. It's already 9 8 a.m.
Samot, samot. Watala, mutala-tala.
Alas 9 na sa Bailes Bulas Enero
Ako lang kay stronger na ko, talo na ko, bula na ko motor.
DJ, kaniligo
Naman ko ano, takot naman bulan na ko ng tao.
Ganahan ra kapagalitan og hilig mo dampas kanginan syempre. Kayong lahat. Ayan, pasensya na po kung hindi po tayo nakapag on board.
Ng ilang araw kasi po sobrang busy ni DJ Clay. Kung mapapansin niyo, busy-busy po ang linya ni DJ Clay. Sana naman po na busy na po ko tungod na po sa relasyon.
Mapwede ko ngawas Nya ngayo man kang kabagisan.
Yes, sana po no, relasyon na po no. And that one, wala na talaga by Clarice.
Pwede ko na yung manay.
Wala na.
Palit mo og Og makaon.
Wala na tayong babalikan pa. Kung gipasakitan raman di ay ta.
Ngan sinabi ko yung makaon og yase.
Kung ginailad raman di ay ta.
Og ako. Yay! Yes!
Stop na ang pagpapanggap. Stop na tayo sa larong baliw.
Mapaspas atong speed ma.
Baliw.
Oh, speed time tama.
Oy, kumusta? Good morning mo diya sa inyo ang tanan mga ka-vibes.
Speed time tama, ma.
Ayan, sa 86 ka barangay sa Dakbayan sa Butuan.
Hinay ta speed, ma.
Mayong pesta diya sa inyo ha, sa Barangay Libertad. O maayong buntag diya sa 86 ka barangay sa Dakbayan sa Butuan.
Ang motor kay speed mo.
Ayan, mayong pista kagahapon ha, dili karon.
Ma, Dira ang agi ang motor. Para di naguba ang motor.
Pero kasi na mga no? May mga gipang lechon paksiw, di kaya ka na mga gipang sigang na mga paa sa lechon.
Di nalisod.
Agoy, kalame!
Di lisod ang motor, di na guba.
Anyway, yes. Sa 86 ka barangay sa Dakbayan sa Butuan.
Adi, ngayo man yung application.
Good morning. Yes. Mayong buntag kasi talaga sa barangay sa Milihon kay Ma'am Gina Rolio Rata Salas.
Inato kitaan. Pwede ko gawas di
Mayong buntag diya sa imuha, Ma'am Gina.
Balik
Ayan. So, huwat-huwat ni Ma'am Gina. Bisitaon jud ka namo diha karon.
Pati mao.
Ayo, di sa karon pohon na.
Dako kay na coconut.
Di na matingala lang ka mas nasaag na migkalit na talaga abot lagi ni ah.
Coconut.
Ay, nagabala ka diya kay nagsabot na ba yata sa chat?
No. Bird.
Ayan, shout out ko kay Ma'am Gina diya sa Royal Rata family, Salas family sa may Barangay Sumilihon at saka naman sa mga friends natin dyan sa may Barangay Sumilihon, kanila kay John Clyde Baldo at saka naman kay Edward Amigo. Ayan, mga taga Sumilihon gihapon sila mga yung buntag diya sa inyong tanan.
John Clyde.
Good morning.
John John
And yes, yes.
Anak siya?
Ayan, labi na kay Jane sa may Barangay Maginda.
John Clyde.
Hi, I miss you, Jane.
John Clyde yan eh. John John o Clyde.
Miss mo ba ako, Jane?
John Clyde.
John Clyde.
Good morning diya sa inyo, tanan.
Di man.
Ayan, kaya kay Jane sa Magkabarangay Maginda.
Anak siya.
Good morning.
John John.
Yapon sa mga taga Las Nieves noon.
John Clyde.
Labi na kinla kay lang sa programa Ng FM Radio Butuan 101.5.
Na, ma.
Siyempre, magbabalik tayo tayo mamaya. Ka-vibes.
Pwede ko gawas na yung mapagsisyon man. Sakto na. Sakto na, ma.
Paghuwat na paghuwat. Paghuwat na ay nana po ni mong
Ito na sa kuso.